Ngayon, ano nga ba ngayon? Anong date ngayon?
February one, birthday ko pala kahapon.
Anong date ngayon?
Feb one.
Feb one.
Feb one.
Feb one.
So yun, February one. So, February kasi, ayun yung month na pinakamalamig itong Pulag. So ngayon, what if gumawa tayo ng challenge dito sa Pulag. Subukan natin mag t-shirt lang. Tatayo natin itong jacket na to. T-shirt lang and naka-short lang. Tapos naka-chinelas. Tingnan natin kung ilang oras tayo tatagal. Let's go! Napakalamig guys. Para tayo sa langit. It's six p m and it's time to start our challenge. Let's go guys. Let's do this. Time check. Time check natin, six twenty-five. And tingnan natin kung ilang oras tayo tatagal sa ganitong kalokohan. Let's go! Kakain muna tayo sa baba. Then, simulan natin yung challenge. Tapos, subukan ko tumambay dito sa labas. Sa labas ng tent namin. Ng hanggang mga ten o'clock? eight o'clock? eight o'clock na lang para may tulog kami. So, let's go. So, yun guys, meron pupusta sa atin kung ilang oras ako tatagal. Anong pusta mo?
three hours hanggang three hours ka lang.
Ayun guys, nine o'clock pinaka maximum time natin bago matapos tong challenge na to. Ayun guys, yun yung outfit natin for today. T-shirt, tapos short na maikli, tapos slippers. Guys, pampainit daw. Ha? Kaya niya kaya tayo painitin sa gantong suot. <laughs>
Thank you, Lord, for the food that we eat from thy bounty through Christ our Lord.
Amen.
Amen.
Amen. Okay. Yun o, samgyupsal.
Amen.
Guys, time check. It's seven fourteen. seven fourteen pa lang pero sobrang lamig talaga. Hindi ko alam kung kakayanin ko to. <laughs> Tapos, nandito pa ako sa mga ano, yung mga bamboo. Paano na lang paglabas pa ako doon sa may campsite namin, eh napakalamig doon. Tsaka napakahangin, di ba? So, yun, napakalamig talaga, promise. Tsaka ang tagal ng oras dito. Grabe, sobrang tagal ng oras dito.
<laughs> Ayan na siya.
So yun guys, magigib kami ng tubig and maghugas kami ng, ng, ng mga pinagkainan namin sa may nature spring. <clears throat> Alam nyo ba guys kung gaano kalamig ang tubig doon? <sighs> Grabe, sobrang lamig.
Ng konti sa kamay ko eh. Oh.
seven thirty na. seven thirty na guys. One and a half hour na lang. Naikli pa yung short ko tapos dry fit pa yan. Tapos nakachinelas lang ako.
Yabang, mamaya niyan.
Tapos t-shirt lang. Tapos tignan yung oras. Oh, seven twenty-three. Nandito kami sa may nature spring ng ano ng malapit sa Camp two. seven, seven thirty-four P M And survive pa rin tayo guys.
Ay, malapit na.
Survive pa rin tayo. Kaya pa. Kaya pa yung lamig. Kaya pa.
So, kadalasan dito mga hypoxia ganun.
One, two.
Buti may nurse ka pang kasama.
Kasi pag dito sa mataas na lugar, ang oxygen dito kulang.
Ayan. Meron tayong nurse na kasama.
So, kulang ang oxygen natin dito compared dun sa normal na level ng ano.
Okay guys, babalitaan ko na lang kayo pag nag-Mary Grace na kami.
So yun guys. Ah, uh, hindi ko na pipilitin kasi hindi magandang biro yung ganito. <laughs> Malaki ang chance na uh, magkaroon tayo ng hypothermia and hindi kasi biro yung ganun. And ngayon kasi is February one, which is yung peak season nitong Mount Pulag na ay naabot niya yung pinakamalamig niyang temperatura. So ngayon guys, seven forty-one and ayun, sobrang na, sobrang lamig and wag niyong gagayahin yon kasi talagang hindi biro yung hypothermia. And ayun, mag magbibisa <laughs> tayo ulit. Let's go. So yun guys, tanggapin na natin yung pagkatalo. Di baling, di baling talo na tayo sa pustahan.
Anong, anong talo mo? Anong talo mo?
Basta panalo tayo sa ano.
Anong talo mo?
Panalo tayo sa health.
Kano?
three hundred.
Ano three hundred? three thousand.
Talo tayo ng worth three thousand pesos at Mary Grace merchandise. Hi guys, we're back. At nagsasabi tayo ng ano, ng panglamig talaga. Ayan. Ano ang pinakamahirap gawin dito sa Pulag? Ang maligo. Tara.